Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo muling pinalad na makakausap ang isa sa mga itinuturing ng suki ng programa at ang mismong himpilan, si Engineer Rosendo Ka Sendong So, ang mismong chairman ng grupong SINAG. Ka Sendong, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Good morning po, Kasendong.
Yeah. Drew, magandang umaga.
Alright, maraming salamat po sa pagkakataon na muli kayong makausap. May kaugnayan ito sa literal na issue na malapit po sa sikmura ni Juan de la Cruz. Ano po ang tindig ninyo at ng inyong grupo dun sa pagpapalawig pa ni Pangulong Marcos sa rice importation ban, Ka Sendong?
Yeah, ang tingin natin dyan, kailangan talaga yung tariff ang iakyat, no? Since February, nabanggit na natin dyan na by yung anihan natin, baka babagsak ang presyo ng palay, no? Dahil dun sa mababang presyo ng imported rice. And nung June, inulit natin yan sa NEDA meeting, yung napalit na ng DEP yata, ng bagong pangalan. Sinabi natin na pag hindi nila tinaas yung tariff, talagang babagsak yung presyo ng palay. Na in which, ngayon nakikita natin, no, nabagsak yung presyo in spite of no importation. Yung mga bumibili kasi ng palay, June, para at least may maintindihan nyo, is binabase dun sa landed cost na bibilihin nila. Kung bumili sila ngayon, for example, ng mataas, tapos after yung hinto ng ban, no, bababa rin yung presyo ng imported. So, malulugi sila, no? Yung mag-stocks ng palay para magiling, magiging bigas. So, yun ang talagang kailangan gawin is to increase the tariff to 35%. Nabanggit natin sa presidente yan nung nasa La Union. Sabi naman niya, yun ang isang direksyon na nakikita niya na makakatulong sa ating mga magsasaka.
Alright. So, kung in-extend po ng 30 days, eh, mas pabor ho kayo na i-extend kung bibigyan pa ng pagkakataon na i-extend pa hanggang katapusan pa ng taon itong rice importation ban, Kasendong.
Ang problema is kung bibili ng mataas ang traders and miller.
Yun.
Kasi kunyari, John or Drew, kung bumili mga traders dito sa ating bansa, no? Mas the extent. Alam naman natin yung harvest natin, yung kung na ma-harvest yan, kayang umabot ng March yung stocks.
Next year.
So, by January, kung magpasok sila, eh, di, mababa pa rin yung, kung hindi pa tumaas yung tariff, di malulugi sila kung in-stocks nila. So, yun ang isang worry ng mga traders and miller. So, ang pinaka-solusyon talaga is itaas yung taripa para doon nila ibase yung presyo ng pagbili ng palay.
Opo. Asendong, paki-educate nyo nga kami, gaano ba katagal dapat ini-stock or mananatiling maganda ang kalidad ng palay or bigas habang nakastock? Gaano katagal po?
Manong John, yung ano, yung palay, no? Kung hindi mo giniling, maski isang taon yan, pwede mong stocks, no?
Right.
Wala, hindi masisira yan. Tama yung pag-stocks, no? Yung moisture content. Hindi ito masisira kung kasama yung hindi pa nagigiling, yung
Ipa, kung nasa ipa pa, palay pa.
hindi pa ginagawang bigas. Pwedeng mag-stocks ng mahabang panahon yan. Of course, kung giniling mo, magiging bigas. Doon, kailangan mabenta within 3 months time kung nagiling na.
Aha.
Pero kung ito is palay pa lang, maski isang taon yan na pwedeng stocks.
So, bali, ang lumalabas na ini-stock pala, kung sakasakaling ang merong nag-i-stock, eh palay, hindi bigas. Tama po ba, Kasendong?
Yeah, kung mag-stocks talaga ng medyo mahaba, kailangan palay, hindi bigas.
Kasi mas maano yung palay. Pero ngayon kayang, kasi anihan na, di ba, Kasendong? Sa tingin ho ninyo, eh, makakatulong itong in-extend na rice importation ban para, let's say, kung mapababa talaga, no, mapababa pa ang presyo, yung, lalo yung retail price ng bigas, Kasendong.
Yeah, ang ano naman eh, ang retail price ng bigas natin sa ngayon eh, may makikita natin sa merkado ng 28 to 30 pesos. May 28 pesos doon sa retail, may 30 pesos yung locally produced natin. So, yung imported eh, nasa 42 to 45. Yung local ang mas mababang presyo.
Anong magagawa ninyo, Kasendong, ng inyong grupo dahil binabanggit na mukhang bumagsak sa single digit na lamang ang halaga ng kada kilo ng bigas?
Grabe yung sais, no?
Minsan, yung kahapon na report ko, 8 hanggang 6 kada kilo.
Sais.
Anong, oo.
Saan ba lugar yon?
Kaya reported
Luzon, no?
Oh, Luzon.
na report natin sa presidente yan eh, nung isa araw sa La Union, 8 pesos.
Luzon.
Kaya ano siya, no? Kaya kinausap niya ang Department of Agriculture na kailangan talaga na ayusin itong pagbili sa ating mga magsasaka. Pero ang bottom line dyan is yung taripa na dapat itaas, sinabi natin sa ating presidente, na in which at least nakita na niya, no, na kailangan talaga itaas yung taripa.
Alright. Pero ngayon hong, kasi magkakasunod yung bagyo, Kasendong eh, hindi ho ba naapektuhan yung atin pong aanihin ngayon pong October, ngayon pong harvest season? Wala ho ba tayong naitatala po dyan ng mga epekto? Baka maunsyame yung kanilang anihan kasi mukhang maraming pinadapa eh, itong magkakasunod na bagyo, lalo doon sa may bandang norte. Tapos meron pa ditong may tumama pa sa yung Opong, di ba? So hindi ho, wala ho ba yung malaking epekto sa anihan natin ngayon, Kasendong?
So,
Kaya apektado yung quality talaga, no?
Quality.
Yes, oo. And of course, yung volume may bawas pero hindi naman ganun kalaki, no?
Pero yung volume,
Yung projected na 20 million metric tons, ang tingin lang natin baka nasa 19.5 to 19.6 million metric tons ang total na ani natin up to December.
Walang dahilan ba para tumaas ang presyo ng bigas sa merkado?
Wala. Wala naman, no? Kasi yung stocks natin eh, aabot naman ng March next year, maski walang importation.
Maski walang importation. So kung
Maski wala.
halimbawa, Kasendong, eh, ako po'y namili. Eh, makita kong tumaas ng piso ang kada kilo. Pwede ko ba isumbong sa'yo? <laughs>
Yung ano eh, yung presyo, ang tingin naman natin, ano, hindi dapat na tataas, no? Dahil mababa ang presyo ng farm gate and maraming stocks na nandito sa ating bansa. So wala tayong nakita na dapat tumaas yung presyo ng bigas.
Alright. Baka may karagdagan ka pa pong panawagan, Ka Sendong. Nasa inyo pong pagkakataon. Go ahead, sir.
Yeah, John, Drew, ang importante, itaas yung taripa. Nabanggit na natin sa NEDA yan for the past month. Eh, ngayon siguro, maniwala na sila, no? Lumabas kasi sila at tingnan yung situation sa field. Hindi yung nasa office lang yung NEDA na hindi nila nararamdaman ang ating mga ani ng mga magsasaka.
Kailangan pumunta sila sa ground talaga.
Lumabas kayo sa inyong mga lungga. Tama ba, Ka Sendong?
Yan.
Ha?
Tama, tama yan.
Ano, no, pakiulit?
Okay ba yun? Dapat ba lumabas sila sa kanilang lungga at nang makita ang tunay na sitwasyon? Tama po ba?
Yeah, dapat ganun, no?
Aha.
Kasi yung study nila palaging nasa opisina lang. Kaya palagi yung recommenda nila sa presidente out of tune.
Sa tono.
Sinasabi.
Sintonado, ika nga.
Oo, sintonado.
Oo. Isa pa, isa pang hirit.
Kailangan maputi ka naman sila.
<laughs> Isa pang hirit, Ka Sendong.
Kaya sila para at least maramdaman nila yung hirap natin.
Oo. Oo. Mga magsasaka. Isa pang ano, kung okay lang sa'yo, Ka Sendong, pwede ba kang magbigay ka ng hotline para kung may mga problema eh, isumbong kay Ka Sendong.
Kay Kasendong.
<laughs>
<laughs>
Pinapatawa lang natin kayo, pero sa totoo lang, napakabigat ng problema, ha?
Wala. Baka, kasi ang daming mga kababayan natin na binaha, di ba?
Oo. Correct. Oo, apektado talaga.
Iba. Walang aanihin.
We hope na ano, no, maayos ito kagad para at least bumili ang mga traders and miller ng mas mataas na presyo. Hindi natin maasahan yung government na bumili ng malaki. Alam natin limited yung pera nila.
Limited lang talaga.
Yung pag-upa lang ng additional warehouse, eh, hindi magawa ng NFA, no?
Ha?
Parang inutil yung <laughs> NFA, yun ang nangyayari.
Ha?
So, kailangan talaga ibalik na yung taripa to 35%.
And nagalit na si Ka Sendong.
Ah.
<laughs> Alright. With that, Ka Sendong, maraming salamat, ha? Maraming salamat sa pagkakataon. Good morning. Good luck. Ingat po, ingat.
Ingat po kayo, Kasendong. Salamat po.
Salamat po.
Thank you.
Alright.
Thank you, thank you.
Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si SINAG Chairman Rosendo Isumbong mo kay Ka Sendong So.
Kay Kasendong. So.